Yung taas na ng tubig, oh. Titingnan nyo pag may dumadaan na sasakyan. Ayan. Pag may dumadaan. Oh. May gusto lang ano. Ah. Ba? Grabe. Taas. Buti nga wala na gaanong ulan ngayon. Pero yung tubig, ayan, ang taas. Dito yan sa Guiguinto, Bulacan. Taas ng tubig. Tingnan natin dito. Anong oras ngayon? Alas 3, 3:30. Tumaas na yung tubig. Titingnan natin dyan. Ayan o. Ang taas. Oh. Grabe. Ayan. Hanggang dun yun. Nabuksan na yung gate sa ano ng tubig. Ayan. Ayan o. Diba? Taas-taas na. Kanina hindi pa gaano mataas yung tubig niyan. Ngayong hapon lang biglang tumaas. Oh, diba? Linis na ng ano, lawa. Taas na. Pati mga tricycle gagapang. Bumalik si kuya. Yung motor. Taas na yung tubig eh. Tumaas talaga. Dito, ayan oh. Abot na dyan sa bahay. Abot na sa loob. Ayan. Sa loob baha na.
Ano? Taas na ng tubig.